Guys, dito kami ngayon sa labas. Kita niyo yan. Nag- inantay namin si Lola. Tingnan mo, pag mga Sunday talaga, ano, um, malinis dito, walang parking. Tingnan niyo naman guys, ayan, di ba? Napakalinis ng complex pag walang parking, pag Sunday. Look at that, guys. Ay, namimiss ko yung province pag nakikita ko yung ganito ang langit. Nakakamiss lang yung province, diba? Ano, namimiss ko. Namiss ko yung dati, um, five years ago, yung Karuhatan. Medyo may improve naman siya, konti. Tapos ngayon, tingnan nyo guys, ang linis-linis na. Sobrang linis, malaki ng improvement ng Karuhatan. Diba guys, nakakamiss lang. Mga nineteen years old pa ata ako nun. So ngayon, ilang taon na ako. <laughs> Tapos ngayon, oh, punta natin si Guard. Kaya lang yung aso ko dun. Si Lula, ayan oh. Si Lula galing sa C R na Lula guys. Nag-C R kasi siya. So inantay namin. Yan yung mga pusa. Hi Lula. You're so mabaho na talaga. Ang ato naman, ayun si Lola. This is my original camera guys. Oh, ganyan. Makikita mo talaga ang tunay na beauty namin na walang makeup.
Bakit? Hmm, bumaba na ba si Dina, Day?
Oo, hindi nang. Uay ko di wifi day oh. Naba, namatay akong live day. Uay ko di wifi.
Di pala pa na sa chat sa akon.
Kay sa si Ramen di na Jul. Pangitaa na nay day. Dito lang yung kanina.
Gagagana sa balaay!
Hala, pangitaa si Ramen day basi nagwa.
Magputa to si ano?
Dali lang. Guys, nawala yung aso namin. Hanapin mo muna day basi nagwa. Ay, ayan pala oh. Ayan.
Isa man ka inab naman ang isa.
<laughs> Ayan lang pala si Ramen. Tingnan mo guys. Talaga ang ganyan no, ma, ma, maalala mo ang province pag nakakita ka ng mga ganyan. Ganito pala paggabi dito. Dito nga tayo sa gitna tayo. Let's go. Let's go, girl! Sali ka dito, mag-vlog muna tayo.
First, namin!
<laughs> Hayaan mo si Ramen. May motor pala dito. Hello everyone. Madilim na, pero nandito pa rin kami. And, malamig pala dito daw. Malamig pala sa gawas. Malamig pala sa gawas. Kins, kinsa man na diha oh. Mag, magbisaya tayo para maiba naman. Kanina inasar ako ni Jade kay ang ako niya Tagalog, Ilongga man ang ano, ang accent. So ngayon magbisaya accent tayo. Guys, madilim diri ba guys?
Yan guys, oh, malinis na talagang Karuhatan. Nakakamiss yung five years ago. Wala nang buwan.
Wala na, very good kay Ramen daw. Kasi nagwa-gawa pa lang.
Ganun talaga. Pag mga very good na aso. Dito kami sa labas. Ano bang binibidyoan mo? Si, si Lola Julina, oh. Yan, si Lola. Bukas na lang kami gagala daw. Puntahan natin si Guard.
Ay, si Ramen wala ginagawa, guys.
Uy, ida sama. Yun, gani kay behave sa. Punta kami guys kay Guard. Puntahan namin si Guard. Maganda naman ang outfit ko kay naka. Ay, tulog na si Guard. Tulog na si Guard. Gusto mo mag-food trip, libre kita. Gusto mo food trip, girl? Libre kita. Gusto mo ng balon, milk tea. Hindi pa pala tulog si Guard. Si Guard, oh. Hi, Guard! Ito muna ang baho naman dito. May ilaw <laughs> dito, may ilaw. Kami ni Lola. Dito kami.
Kapag, kapag guard daw. Pag-guard ka daw, ganda to. No. Yan, yan. Ito, putot mo kasi imoy, ganun lang naman, oh. Yan. Ang buhok mo kasi dry. Gusto ko ikaw masama ko. One. Ma. Side view ka naman.
Picture, picture, picture kami guys. Ito yung si Lola guys.
Picture na kami.
Do kaputi di sa atong dayaw.
Sa ilaw yan.
<laughs> Sa ilaw. Ang ganda pala ng ilaw nila dito. Nakakaputi.
May filter na to.
Wala eh. Kita mo nga video yan. Paano mo filter yan?
Hindi oh.
Wala filter yung camera ko.
Na si Ramen ay wala view pa ay.
No filter. Maganda lang, day.
Buhok mo, ayusin mo. Doon ka nga sa gilid.
Sabi na ka bala ay. Mapicture.
Na, ganito ka gani oh. Sabi ko, ang dapat. Eh, abi, pwede na ako
Nanay.
Sabi ko kay Tita, Pungko ka daw.
Dako. Diri na lang ako mabungko.
Diyan oh, sa gilid. Diyan, diyan. Ito na yung isa ay nagpa. Bye. Bye.
Dito na. Magpa-picture na.
Ay, nauhaw ko bala basta may mga yelo na dayo. Ang laki ng puson ko. Huwag mo nga dabing mo yung puson.
Hindi ah, hindi man nalata.
Ayan ay, ang ganda ko dyan.
Oh, isa pa.
Oh my God, ang ganda ko dyan. Isa pa. Ayan isa. Nauhaw, gahulat siya. Gahulat.
One. Ang buhok mo! Ayusin mo yung buhok mo. Yan.
Bonita, replay, ika, ano, bunga.
Si Ron.
Si Ramen, baka lumabas. <laughs> Bahala kayo dyan.
Ginabantayan.
Ang ginabantayan niyo pala. <laughs> Hadlok ko sa mata.
Ayan.
<laughs>
One, two, three. Ba, maganda. Ay, isa pa nga.
Ano ba yan?
Yung side view ako na to. Side view. Ganun pa, oh. One. Ang pangit. Pero si Ramen ba?
Hmm? Ayan, maganda. Oh. Ayan. Ayan, maganda. Ma, yung maganda lang. Tama na na. Ikaw naman gusto mo?
Jesus, no, ano? Isa pa!
Picturean kita.
Parang tak, ano?
Ay, wala pala ako ano, day.
Jesus, hindi man ano.
One, two.
Okay. Excuse me po. Pantawag po ba?
Ay, wala ko. Ako meron. Meron akong pantawag. Uwi na kami. Sinundo kami ni Ramen. Ayan oh, si Ramen. Na, takbo! Takbo! Sinundo kami ni Ramen.
Halika dito.
Ayan siya. Sinundo kami ni Ramen, guys. Kaya uwi na kami. Hmm, grabe, kaya takbo ay.